Sino, ito is history to ha. Sino ang tinagurian na the father of Protestantism? Ang ama ng Protestantismo.
Wala bang choices?
Wala po. Wow! Wala. Wala. Sino ang ama ng Protestantismo? Hello guys, good afternoon everyone, good day. For today's video, magtatagalog tayo ngayon. Then, tatanungin natin yung mga random people kung sino ba ang may alam patungkol sa history or sa Catholic faith. Then, bibigyan natin ng reward. So, thanks sa sponsors sa ating video ngayon. Let's go! So, nandito ka tayo ngayon sa Plaza Rizal and we will ask some people para sa prizes natin for today's video, guys. So, hello ma'am. May challenge pa ako, ma'am. Actually, ito ba isang vlog? Bisaya ko pero Bulanon ko, pero for the sake for our viewers. Okay lang po ba? Okay lang? Okay. So, magbibigay ako ng 200 pesos. Okay. For ito po, ma'am. Sinong kakasa sa challenge? Ikaw po, ma'am? Kahit sino, kahit sino. Try lang, try lang, try lang. Try lang yung tatlo. Okay. Pag hindi nyo masagot yung three consecutive questions, you will receive at least 100. Okay lang po ba? Okay lang. Sige, sige. Sino, ito is history to ha. Sino ang tinagurian na the father of Protestantism? Ang ama ng Protestantismo. First question. Sino?
One, isang question lang.
Tatlo, tatlo. Three consecutive questions. Pag nasagot nyo, 200 pesos. Pag hindi, pag mayroong isang mali, 100.
Father of Protestantism.
Next question, next question. Next question. Hello, anong simbahan o si kaninong simbahan yung nag-compile ng Biblia?
Simbahan. Sa simbahan?
Oh. Unsa nga simbahan sa Bisaya? Ilang? Catholic Church? Are you sure? <laughs> You're not sure? That's correct. Catholic Church. Okay, 1 point, 1 point. Yay, 1 point. Last question. Actually, Catholic or Catholic? Okay, you're Catholic. Okay, good. Anong year itinatag ang Simbahang Katoliko?
Pila na ito ka years? 500, Nakalimot ko.
Wala? Wala?
350 AD.
Wrong. That's 33 AD.
Ah.
So that was the Catholic Church was founded by Jesus in 33 AD. And sa unang tanong, sino yung father of Protestantism? It was Martin Luther in 16th century. So that's part of our history. Okay. So for your consolation, consummation <laughs> prize. Okay, receive ₱100. Okay. Thank you. Okay, actually, ang atong page is Evidencia Biblica. Evidencia Biblica. Thank you. God bless. Sige. You will receive ₱200. Okay lang po ba? Ha? Basically, mga tanong tas religious. Religious po. Okay lang po ba? Okay lang, kakasakay sa challenge. Okay. Sino kakasakay? Ikaw, siya. Ah, kahit sino lang. Ah, magjowa.
Sana all.
Okay. Ito yung unang tanong. Sino ang tinagurian na the father of Protestantism? Sino ang ama ng Protestantismo? You will receive ₱200 if yung three consecutive questions ay na-answer niyo. Anong simbahan o kaninong simbahan ang nag-compile sa Biblia? O anong simbahan ang nag-compile? Pangatlong tanong. Kahit isang sagot, kahit isang na maisagot nyo, you will receive ₱100. Okay. Pangatlong tanong. Are you a Catholic? Catholic, okay. Kailan itinatag ang simbahang Katoliko? <laughs> Wala pa ba? Wala. Yung unang katanungan na sino ang ama ng Protestantismo, it was Martin Luther. The second question na kaninong o anong simbahan o sinong simbahan ang nag-compile ng Biblia, that was the Catholic Church in 405 AD. So yung Catholic Church yung may-ari ng Biblia. <laughs> Yan yun. Ang responsable po sa Biblia ay yung simbahang Katoliko. Siya po yung nag-compile, nag-research the Bible, the Old and New Testament. Wow. Ang di Catholic, actually yung mga Protestants, they borrowed their Bible to the Catholic Church, from the Catholic Church. Then yung panghuli na katanungan, anong year itinatag yung simbahang Katoliko? It was founded by Jesus Christ in 33 AD. So, ang nagtayo po ng simbahang Katoliko ay Jesus Christ, then itinatag noong 33 AD. Naka pa ba? So, thank you po, thank you. <laughs> Sige. Sa Evidencia Biblica po.
Hello po, ma'am. Bibigyan ko kayo ng 200 pesos kung mas makakasagot kayo sa tatlong question. Pag hindi, pag isa, may 100 kayo. Okay lang po ba? Pag walang naisagot, thank you. <laughs> Okay lang po ba or hindi? Try lang. Try nyo, 200 pesos. Okay. Estudyante, unang katanungan, sino ang tinaguriang ama ng Protestantismo? Or who is the father of Protestantism?
Oh my God! Wow! Wow!
Sino? Wala? Wala? Wala. Sinong simbahan ang nag-compile sa Biblia? O anong simbahan? Catholic? Are you sure? <laughs> Ikaw, ma'am? Catholic. Correct! That's Catholic Church. Okay. Okay, oh, nasagot yung isa. May 100 na. <laughs> Next. Katoliko, ma'am? Katoliko. Okay. Anong year itinatag ang Simbahang Katoliko? O kailan itinatag ang Simbahang Katoliko? Kailan kaya, ma'am, itinatag yung Simbahang Katoliko? So try lang, try lang. Kahit hindi sure, try lang. Pag dalawang sagot, 150. Wow! Okay. <laughs> Okay, ang sagot po, ma'am, ay sa unang katanungan, sino po ba yung ama ng Protestantismo? It was Martin Luther. <laughs> That's part of our history actually in our high school <laughs> days na to. Then sa college po, ano? Parang story pala. Then siya po ay isang pare na nagrebelde sa Simbahang Katoliko. Tapos <laughs> ni-remove po niya yung the seven books in the Bible. Then nag-establish siya ng kaniyang version. Then sa next na tanong, ito po yung tanong na ay pangalawa, yung sinong simbahan ang nag-compile. Ang nag-compile po sa Biblia ay ang Simbahang Katoliko. Then you're correct. Then it was declared in 405 AD. Then ang nagutos po niyan ay si Pope Damasus the First. Then sa pangatlong tanong, kailan itinatag ang Simbahang Katoliko? Ito ay itinatag ni Kristo noong 33 AD. So 33 AD pa <laughs> tinatag ang Simbahang Katoliko. So nasagot na yung pangalawang tanong, then you will receive 100 pesos. Okay, thank you. Hello po, ma'am. Hello, sir.
Challenge po.
Ano lang, religious questions. More on history lang. History lang. Not in specific, ano lang, mga doktrina. More on history.
We have
No, you will receive if you can answer our question, my questions po. Okay lang po ba? Yung price po natin is 200 pesos. Pag hindi nasagot, tatlong katanungan po, ma'am. Pag may isang nasagot, 100. Pag dalawa yung nasagot, 150. Then, Okay lang po ba?
Okay. Sige po.
Sige po, sige. Yung unang tanong natin, ma'am, ito. Sino ang tinagurian na ama ng Protestantismo? The father of
Wala bang choices?
Wala po. Oh, no! Yung ama ng Protestantism.
Protestantism?
Oo. Sino kaya?
Di ba Aglipay? Hindi Aglipay.
Hindi Aglipay. Yung mas nauna pa kay Gregorio Aglipay. Sino kaya? Yang si Gregorio Aglipay, sa yang Filipino. Oo.
Filipino.
But the father of Protestantism.
Ah, hindi Pinoy.
Hindi Pinoy.
Ah, hindi Pinoy.
Oo.
Wait.
Sino kaya?
Wait lang. Sino kaya?
Okay. Sa pangalawang tanong, sasagutin natin mamaya. Sa pangalawang tanong, anong simbahan o kaninong simbahan yung nag-compile sa Biblia? Anong simbahan ang nag-compile sa Biblia?
Anong simbahan?
Oo.
Like the Catholic Church?
Are you sure?
Hindi, Catholic Church na lang.
Catholic Church. Okay. Pangatlong katanungan, ito. Are you a Catholic?
No.
Okay. So, sa pangatlong katanungan, ito. Anong year itinatag ang Simbahang Katoliko? <laughs> Anong year itinatag ang Simbahang Katoliko?
Oh
You don't know? Okay. Sa unang question, sino ang ama ng Protestantism? It was Martin Luther.
Oh, Martin.
Okay.
Okay, makes sense.
<laughs> Then, siya ho ay isang pare na tumiwalag sa simbahan. Then, he removed the seven books in the Old Testament, the Deuterocanon. Then, he made a version, yeah, his own version of the Bible. Then, next na question, sinong simbahan na nag-compile sa Biblia? O anong simbahan? That was the Catholic Church by the order of Pope Damasus I in 382 AD. Then, na-proclaim sa simbahan 405 AD. Then, anong year in-establish yung Simbahang Katoliko? It was founded by Jesus Christ in 33 AD. By the way, nasagot mo yung pangalawang tanong, then you will receive 100 pesos.
Oh,
Thank you. Yung page po natin ay yung Evidencia Biblica. <laughs> Thank you po.
Hello, sir. May challenge po ako na you will receive 200 pesos if makasagot kayo sa tatlong katanungan. So, three consecutive questions. At more on history lang. History lang, basic lang history. Sa mga religious, okay lang po ba? Okay lang po? Kakasa kayo? You will receive 200 pesos. If hindi, pag may isang tanong na nasagot nyo, you will receive 100. Pag dalawang tanong, 150. Pag yung tatlong tanong, 200. Okay lang po ba? Mga estudyante? Then, lovers? Mga lovers. <laughs> Mga lovers. Okay. Ito. Yung unang tanong. Sino ang tinagurian na ama ng Protestantismo? Who is the father of Protestantism? <laughs> Sino ang ama ng Protestantismo?
Hindi ko rin.
Who compiled the Bible?
Oh no!
Try lang, try lang. Try lang. Try lang. Aming simbahan eh.
Maraming simbahan.
Oo. So, anong simbahan kaya? Move to number 3 tayo or Catholic? That's a good answer. That's correct. Sa pangatlong katanungan tayo. Are you a Catholic? Catholic, okay. Anong year or what year itinatag ang simbahang Katoliko? <laughs> Anong year kaya itinatag yung simbahang Katoliko? You can try at least one or two answers.
1969.
Wrong? Anong <laughs> year kaya? Oh, may ano na, may unang nasagot na kayo sa pangalawang questions, then pag nasagot ito, 150. Ito na pang snacks. <laughs> Anong year kaya?
Oh my God!
Wala?
Wow! Wow!
Wrong. Okay. Sa unang tanong, sino ang ama ng Protestantismo? Who is the father of Protestantism? It was Martin Luther. Si Martin Luther po yung the father of Protestantism. See, that's part of our world history in grade 9. Then, sa pangalawang tanong, who compiled the Bible? So, anong simbahan yung nag-compile? It was the Catholic Church, commissioned by Pope Damasus.
Anong year ikinumpile yung Bible? It was in the Council of Rome in 382 AD. By Pope Damasus I. Then, sa pangatlong tanong, anong year itinatag yung Simbahang Katoliko? It was established and founded by Jesus Christ in 33 AD. 33 AD pa. <laughs> Malayo-malayo na yung 1960. Okay, congratulations sa pangalawang tanong na nasagot niyo. God bless. Yung page po natin, yung Evidencia Biblica. So, ano lang, panoorin niyo yung mga video. Thank you, thank you.